Awardee, Virginia Gandia. Ang pagiging community leader ni Virginia Gandia o Nanay Virgie ay nagsimula noong nineteen ninety-five dahil sa infrastructure project ng pamahalaan na Pasig River Rehabilitation. Napili siya ng mga komunidad sa baybayin ng Ilog Pasig na maging kinatawan sa Housing and Resettlement Committee na binuo sa pangunguna ng Housing on Urban Development Coordinating Council o H U D C C. Sa pamamagitan nito, naiparating sa pamahalaan ang karaingan at mungkahi ng mga komunidad sa mangyayaring pag-demolish at pag-relocate sa mga apektadong pamilya. Ang grupong ito ang kauna-unahang gumawa o bumuo ng Relocation Action Plan o R A P. Dito naitala ang plano, mga ahensyang may tungkulin at paano isasagawa ang plano. Naging basihan din ang R A P sa pagbuo ng People's Plan ng iba pang infrastructure projects na makakaapekto sa paninirahan ng mga maralitang pamilya sa National Capital Region at mga karatig probinsya. Taong nineteen eighty-six, nang maging board member ng Damayan ng Maralitang Pilipinong Api si Nanay Virgie. Naging pangulo din siya ng organisasyon mula two thousand ten hanggang twenty fifteen at humawak din ng iba't ibang mahahalagang katungkulan kagaya ng kalihim, auditor at pangalawang pangulo. Kilalang community organizer ng Cavite, si Nanay Virgie ay patuloy sa pagsuporta at pagtataguyod sa isyo ng maralitang tagalungsod. Nag-umpisa sa isyo ng pabahay hanggang sa mga pangangailangan sa relokasyon, disaster, kababaihan, nakatatanda, may kapansanan at kabataan. Si Nanay Virgie ay may malaking kontribusyon sa pagpapalago ng kanilang komunidad sa resettlement area sa Osorio, Trece Martires, Cavite. Para sa kanyang mga kasamahan sa Dampa o ngayon ay Solidarity of Oppressed Filipino People Incorporated o S O F P, si Nanay Virgie ay maihahalintulad sa kawayan na pinatibay at pinatatag ng panahon. Ang pagmamahal at paglalaan ni Nanay Virgie ng kanyang buhay at panahon sa pakikipagtrabaho sa mga higit na nangangailangan ay kahanga-hanga at hindi matatawaran. Para sa kanyang mga kasamahan sa organisasyon, hanggat mayroong Dampa, mayroong Nanay Virgie.
Kaya hanggat kaya ko ay hindi ko iiwan ang dampa. Pero kailangan maghubog pa ng mga bagong leader na silang magpapatuloy sa, sa amin mga nasimulan.